Hindi ako nangungutang. Kaya ko lang utang ay isda. Ako binubuhay na lang ng aking mga anak.
Hello mga ka-surprise buddies! Narito tayo ngayon sa Real, lalawigan ng Quezon. Talaga namang malayo ang ating narating para tulungan ang ating kababayan, isang dakilang OFW ng Hong Kong, para sorpresahin ang kanyang pinakamamahal na nanay. Pero bago ang sorpresa, request muna niya na i-prank natin ang kanyang nanay na kunwari may package lang na dumating. Pero pagbukas ng sasakyan ay sorpresa pala ang laman. So, narito sila sa may port. So, hindi na natin patatagalin pa. Ako si Aldrian Ruirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Samahan niyo ako at sama-sama tayong makisaya sa sorpresang ito. Let's go! Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Tama po ba? Dito daw po yung bahay ni Mrs. Esther Escareses?
Opo.
Nasaan? Sino po yun? Tama po kayo po si Ma'am Esther Escareses.
Nasaan yung po? Akala ko siya naliligo.
Opo. Ma'am, bali dumating na po yung package na may mga in-order po yata kayo.
Wala.
Opo.
Wala. Ay, ako hindi nangungutang.
Po.
Hindi ako nangungutang. At ako walang hanap buhay.
Bali,
Binubuhay.
ang babayaran daw po ay, dito daw po eh, kayo po ang magbabayad, 10,000 po yung kabayaran.
Aba, ang pera ko 1.5.
Opo. 1,500 lang po.
Una pa 8-5.
Ano ho ba yung na-order nyo?
Ay, di ba ikaw?
Taga-deliver lang po kami. Ano po ba yung 10,000 po eh?
Ay, wala.
Pero may magbabayad po na may magdadagdag po.
Ay, wala.
Ay, wala kay.
Nagastos na ng mga anak ko.
Ay, ano yung mga abulo?
Ah, wala hong magdadagdag.
Aba, nakakahiya.
Wala na.
Po, meron
Dito, wala na siya parcel.
na hong magdadagdag. May sino ho bang mga kasama nyo dito? Anak nyo po?
Aba, nanay, ako lang po ituturo. Ako yung po ituturo.
Anak niyo po? Anak niyo po ang kasama?
Oo.
Opo. Bali, may mag-aabono po ng 10,000 para, wala po.
Ay, wala.
Ay, ano hong gagawin natin dun sa, kayo ho ba yung umorder ng mga ano, sari-sari po
Birthday, pagbabayan
Ay, ano?
eh?
Ay, wala.
Ibabalik na. Ay, sabi mo ibalik. Ibalik na.
Wala nga.
Ay, isasoli na lang, babalik po.
Wala. So, ako yung
Hindi na kayo makaka-order sa sunod.
Ako'y binubuhay lang ng aking mga anak. Ako pati mapapaiyak na.
Opo.
Hindi nangungutang at ang kaya ko lang utangin ay 50 pesos na isda, 100 pesos.
Opo. Ganun po ba? Ay, kayo po, ay ipapakita ko po sa inyo na yung dumating.
Aba, nakakahiya.
Tapos pag-desisyonan niyo kung ipapasoli o papabayaran niyo po. Ano po?
Sa ulo nila.
Opo.
Ay, apakita ko po sa inyo doon at apirmahan natin na cancel.
Tumayo ka! Tumayo ka!
Papapirmahan na lang po yung cancel pag isosole.
Ay, ikaw daw ay kakalabusin na 10 araw.
Ika-cancel na lang po. Alin po kayo, Nanay?
Tingnan mo daw. Kakancel mo.
Kanino po ba ito? Sa inyo po ba ito? Ah, hindi, hindi.
Ah, hindi.
Okay pa po. Andito naman po.
Nandun sa sasakyan natin.
Ano po kayo?
Aba, tayo man di, ako hindi nangungutang.
Ito lang po. Ay, tingnan po na pwede naman pong ibalik.
Ah. Abay, nakakapagtaka.
Wala ho ba kayong na-order na kahit na ano?
Aba, hindi. Nakakapagtaka naman iyan.
Opo. Ah, andito po.
Nakakapagtaka naman iyan. Aba.
Wala ho kayong inaasahan na kahit anong ano.
Wala. Ang alam ko ito lang ang pinagkagastusan.
Ay, opo.
Ay, hindi ako mangunguta. Ang kaya ko lang utang ay isda. Aba, ako binubuhay na lang ng aking mga anak. Hindi.
Ay, sige po, Nanay. Ipapakita ko po. Tapos pag-desisyonan niyo po, baka magustuhan niyo, ay papabayaran. Kung hindi, ipapasaoli na lang po.
Oo, sa uli.
Sige po. Sige po.
Sa uli na lang. Aba, mahirap iyon.
Apo, sige po, sige po.
Mahirap iyan.
Apo, ay, dito na po, Nanay, at atin pong tingnan po natin kung ano yung dumating. Ano po? Okay, dito na po, Nanay, yung mga dumating.
Wow!
Wow! Happy birthday!
Hindi ko akalain.
Wala pong babayaran. It's a prank! Surprise!
Napautang. Wala! Ako taghiwa!
May 15 naman ako, Lola, dito. Ambagan kita. 15 ko.
Salamat sa mga anak ko.
Palit na lang. Yung 15 ko palit na sa...
Salamat sa mga anak ko. Hindi ko akalain.
Ayun, Nanay! Na-prank kayo! <laughs> Dito po kayo, Nanay. Siyempre, dahil birthday niyo po, harap po kayo sa kanila.
Hindi ko akalain talaga.
Dahil birthday niyo po, kayo po ang reyna ngayong araw na to!
Ah!
Ayun! Yes! At siyempre, mayroon pa kayong sash!
Ah!
Ayun, palakpakan ng reyna!
Ah! Na tayo.
Ayun.
Bakit kayo?
Reyna po kayo ngayong araw na to.
Ah, talaga?
Opo. Kayo ang Miss Universe ng Real Quezon.
Kala ko may pagkakautang ako ba?
Wala po.
Salamat sa mga anak ko talaga.
Sa anak niyo ho kaya ito galing?
Ay, awa ko lang.
Baka ho meron kayong...
Nanay! Yan ang pa-surprise ko sa inyo!
Baka ho merong secret admirer si nanay.
Aba!
Aba! At nanay!
Ay, baka yung apam mo! May apam ka!
Oh, nakita niyo po, madadagdagan ang inyong 1.5 kamo ang 1.5 ang pera niyo. Oh, madadagdagan. Nakita niyo po? Oh, may kaperahan yung bouquet niyo. Hawakan niyo po. Wow!
Ayan, ang dami. At bukod po dyan, ay meron pa tayong regalo na bubuksan pa.
House and lot.
Apo, meron pang isang regalo nanay dito, makapal-kapal po.
House and lot ba? House and lot na.
Ano kayang nilalaman? At meron pang malapad-lapad na regalo. Apo, maupo kayo nanay dito.
Sino na?
Yan, sige lang, yan.
Angel. Eh, sino?
At atin pong buksan kung ano ito. Ayan, ano kaya ang nilalaman? Sige po, inyo pong buksan ito. Dito lang po muna.
No, Alma, hindi nasagot si Ningning.
Sige po, buksan nyo. Pwede nyo pong yan. Sige po, pwede nyo pong punitin.
Naiyak na ang nanay.
Sige po, Ninang.
Tingnan mo!
Ayan.
Naiyak na ang nanay.
Okay, sige po.
Yan, iPhone 16.
Nako, iPhone daw. Baka mapalitan yung cellphone ni nanay ah.
Ay, ay, oh.
Ano kayang nilalaman?
Ay, hindi green.
Ano kaya? Anong nilalaman?
Wally. Anong laman, nanay?
Sige po, akin na po. Ano hong nilalaman? Ayan.
Pautang ha? Ay, pautang!
Wow! Wallet!
<laughs> Pautang!
Wallet! Naman. Sige po, buksan niyo po.
Nanay, pautang ha? Aba na may kamahalan mo.
Ayun! Ang dami!
Ay, pingi.
Wow!
Nanay ha? Ako wag mong kakalimutan.
Naku, ang dami. Baka maambunan ng mga bata ah.
Uy, huwag kang extra dyan. Tingnan mo, Alma, ang nanay, oh.
Ayan. So, tamang-tama.
Mamamas ko na ako kay Lola, makakap pa.
Ang inyo pong bulaklak na madaming kaperahan ay may lalagyan na. So, at bukod po dyan, ako tamang-tama, ang ganda ng inyong wallet. Ang dami.
Nanay, huwag mo munang bilangin at ako'y mangungutang pa.
Oh, naku, tago daw po at baka mautang.
Lola, ako nag-iba.
At meron pang isa pang regalo. Ano kaya itong malapad na ito? Sige po, buksan niyo po. Ano kaya ang nilalaman ng regalo na yan?
Nakakatouch naman. Oo, na English.
<laughs> Okay lang po yan. Anong nilalaman kaya?
Ah, talagang hindi ko man din ito iniisip. Ano ko? Salamat sa Panginoon.
Picture mo?
Hindi.
Ah, certificate.
Mother.
Ayan, ako.
Wow!
Wow!
Basahin mo nga, laban.
Ayan o!
Ano ka?
Meron pa tayong award. Okay lang po ba tayo, nanay? Ayan, para may ipabigay natin ang parangal. Yan, ladies and gentlemen, people of Real Quezon, and all over the world, we have Best Mother Award. This certificate is awarded to Esther Escareses, Best Mother!
Palakpakan! Congratulations, Nanay!
Ang nanay na luha.
Kayo po ay the best mother. Ayan. At narito po ang nakasulat sa inyong plaque. Basahin natin. Ikaw ang pinaka-the best na nanay sa buong mundo. Maraming salamat sa lahat-lahat, sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa amin. I'm always here for you. Happy birthday and I love you. Awarded by... Naku, kanino po galing? Basahin nyo. Kanino po?
Ay, Erna Escareses Asarcon. Galing kay Salamat!
Ayun! Galing sa inyong anak na kay Ma'am Erna. Palakpakan! Galing pa po sa Hong Kong. Wow! Kaya nanay, hawakan niyo po ang inyong plaque. Dahil bukod po dyan, nanay, ay meron din po siyang ginawang mensahe para sa... Okay lang po kayo? Sige po, maupo po kayo. Mahal kong nanay, maraming salamat sa lahat-lahat ng suporta at mga ginagawa mo po para sa aming mga anak mo, lalo na sa mga apo mo. Para sa akin, ikaw ang nanay na tunay at nararapat na bigyan ng parangal. Dahil sa dami ng mga sakripisyong ginawa mo po para sa aming magkakapatid, hanggang ngayon nandyan ka rin palagi na nakasuporta sa amin, lalo na sa mga apo mo. Nanay, sana napasaya kita ngayong kaarawan mo. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat, lalong-lalo na sa silang mo, sa pagsilang mo sa amin sa mundong ito.
Oh, panay ang luha ni nanay. Ako din napapaluha din.
I love you, Mother. Love, Erna.
Salamat, salamat, salamat sa mga anak ko.
Wow! Napakaganda. Po. Una po muna, ano hong gusto niyo sabihin kay Ma'am Erna na ginawa ang sorpresa nito para sa inyo? Kausapin niyo po siya.
Ah, Ningning, kaya pala pinangalan ko sa iyo, Erna.
Sige po.
Ay ikaw pala ang ningning ng aming buhay. Salamat, Ningning. Alam ko namang ikaw ang lahat-lahat. Salamat. Salamat, di mo ako pinababayaan. Lahat ng mga anak ko, hindi ako pinababayaan. Sa totoo lang. Salamat.
Yan, Nanay, kamusta po ang pakiramdam na para sa inyong anak, kayo po ay kinikilala nila bilang the best mother? Ano hong masasabi niyo sa pangalan?
Napakasarap sa isang magulang. Alam kong ang mga anak ko ay talagang nagki-care sa akin. Talaga. Kahit sila may anak akong hirap, hindi sila madamot. Lahat sila ay nagbibigay sa akin kahit 300, 200. Pero talagang siningning, kaya pala iyay Ningning ang pinangalan ko. Siya ang talagang nagniningning sa aming buhay. Sa lahat-lahat. Sa lahat-lahat.
Ayun, palakpakan naman natin ang ningning ng pamilya.
Nanay, kami ningning din. Kami na pundila.
Ayun. At dito may sumagot, sa kanya daw galing yung 300 na binibigay. Sino po ang nagbibigay ng 300 lang?
Panganay.
Ay, yung panganay. Nasaan po yung panganay?
Kami nanay ay ningning din.
Ayun. So, favorite niyo po pala ang mga daan-daan.
Kami na pundi.
Kaya po pala mga dadaanin. Si nanay ay masaya na. Kahit mga dadaanin niya, basta galing sa mga anak. Nasaan po yung panganay na anak?
Ari nga kahit 200.
Tawagin mo tito ang papa.
Opo.
Ay talagang itaw sa puso kong tinatanggap.
Ayun. Kanino galing ang 200? <laughs> Ayun. So, nanay, sino po yung mga anak na naririto?
Oo.
May mga anak po ba na naririto si nanay?
Ay, di siya nag-alis na yung mga anak niya.
Kayo po ba ay anak? Ah, hindi po. Si ito.
Ay, yan ang panganay ko.
Kaya
Ayan. Palakpakan natin ang panganay na anak, si Sir, dito po kayo, si Sir Manuel. Tabihan niyo po si nanay dito. Ayan.
ano, bigla ka naging escort pa.
Sir Manuel, ano pong gusto niyong sabihin sa nanay niyo? Sige po, po kayo para pantay kayo. Ano pong gusto niyong ipagpasalamat sa kanya? Wish niyo sa kanya? Anong gusto niyong sabihin? Sige po.
Masasabi ko lang sa nanay ko ay
<laughs> Iyak na!
yan po ay
Nag-alis na si Bobby.
talagang yan ay ano, talagang kami hindi pinapabayaan din eh. Magulang namin talaga mahal namin.
Nai-scam.
Yung birthday niya, maski kami hirap, kami sineselebrate.
Abay, kumain.
Binibigay po namin sa kanya yung kanyang kaarawan talaga naman.
Walang iyakan, pang.
Nanay, mahal namin. Hindi kaya.
Yeah. Dito lang po kayo. Para, sige po, okay lang yan. Dito po kayo, balik po kayo doon.
Nakainom na ako, kaya anyway.
Ayan. Kasi kayo lang yata ang anak na naririto ngayon. So, Kuya Manuel, para po sa inyo, bakit niyo po masasabi na the best mother, the best na nanay ang nanay niyo? Bakit po siya the best?
Yan po ay basta Kaya po naging the best sa amin yan. Yan po kami pinalaki nila. Pinalaki nila kami, lahat kami magkakapatid ng matuwid at saka kami ay inalagahan ng todo. Maski siya may edad na, inaalala pa rin yung aming kapakanan.
Ayun, kaya po pala the best siya. Palakpakan po natin ang the best nanay ng Real, Quezon. Yan. Sa apo, sinong gusto magbigay na apo? So yung medyo nakakatanda-tanda, halika kayo. O sino gusto magbigay? Ayan, ikaw ang representative ng apo.
Siya po kasama sa bahay.
Halika. Ayan, anong pangalan?
Sheila May po.
Si Sheila May ang kasama raw sa bahay. Ikaw ba ang nag-aalaga kay Lola? O ikaw pa yung inaalagaan?
Ako po ata ina.
Ayan. Hawakan natin nung nag-video ka ba? O, video mo siya. Yan, nanay, pakinggan mo, may hinandang mensahe ang iyong magandang apo.
Hello! Iyak na! Ulo!
Ay!
Si LJ daw na LJ, ka naiyak ang mama. Oh, ay na.
Sige lang.
Wala pa, naiyak na.
Naiyak!
Si Lola po kasi, ang nanay po namin, magulang.
Iyakin. <laughs> Ila! <laughs>
Siya po ang tumayong mama namin simula't simula. Lahat po ng pagiging ina ay sa kanya ko po naranasan. Dahil sa kanya po kami lumaki, kinuha niya kami, inalagaan. Ano ba ito? Kaya na, kahit pasaway kami, ika'y mahal na mahal namin. Wala na kaming ibang lola. Lagi nandyan. Basta habaan mo ang buhay mo at kami nandito lang sa iyong mga apo mo kahit kami ay mga pasaway. Hindi ka namin iiwan. Basta huwag ka lang magagalit, ha? Basta lang, happy birthday. Wala akong regalo.
<laughs> Okay lang. Kiss na lang. Ayun. Palakpakan naman natin si Sheila May. Ayan. At yung isa pa daw, meron pa? Si lalaking apo naman. Halika.
Yung pong maliit na apo.
Oh, halika.
Ay, dalawang magkapatid.
Ah, magkapatid sila.
Magkasunod na dalawa yan.
Opo.
Ako ang nagpalaki.
Ah, kayo ang nagpalaki. Anong pangalan?
Diyan na rin po.
Sige, hawakan mo.
Hello, hello, hello.
Ayan, sige.
Ano ba sasabihin ko?
Anong gusto mong ipagpasalamat o i-promise kay Lola? Sige.
Lola.
<laughs>
Oh? Ba't tumawa?
Hindi ko nga kaya eh. <laughs>
Ano yung gusto mong ipagpasalamat?
Maraming salamat sa pag-aalaga sa akin. Kahit ako'y pasaway at magiinom.
Totoo.
<laughs> Mahal na mahal kita, Lola. Alam mo naman na yan. Kahit na ganito ako, pasaway. Mahal na mahal kita. Ayoko umiyak. Ayoko na po.
<laughs> Anong promise mo kay Lola? Anong pangako mo sa kanya? Balang araw.
Promise ko po ay...
Hindi na magiging pasaway.
Ulo! Testing. <laughs> Hindi. Mabait naman ako lang kahit ganito ako. Mahal na mahal kita. Wala akong maisip.
<laughs>
Happy birthday, Lola.
Ayun. O, palakpakan niyo naman si John Wick.
Salamat. Salamat.
Kaya meron pa? Ikaw ba? Gusto mo magbigay ng mensahe?
Po, ito po, magbibigay po.
Ha? Tapos walang aalis dahil may pinadalang cake, kakantahan natin si Nanay kayong lahat dyan. Hindi makakapagbigay ng message, kakanta naman. Maupo ka. Ayan, anong pangalan?
Ano, Amiel po.
Amiel, ikaw naman, ano gusto mong sabihin kay Lola?
Ano, Lola ah. <laughs> Ano po ah, happy birthday kahit yung parang sira. Ano po, kahit po marami na ako kasalanan nagawa sa inyo. Ano, hindi, ano po, kahit makulit kami kana sa inyo, minsan ay tinatakasan namin kayo. Ay, ano, <laughs> natulala sa bintana. Kahit minsan po, minsan ay, alam nyo naman mainisan ako kaagad. Ay, hindi pa rin po kayo nasuko sa amin. Kahit ilang beses po kami magkamali, nadiyan pa rin po kayo sa amin. Lagi kayong nakagabay. Pag pinapagalitan kami ni Mami, nagagalit ka rin kasi sabi mo nga, sasaktan sila Mami, gawa namin. Ayoko talaga magganito eh. Yan lang po. Happy, happy birthday, Lola.
Salamat.
Ayun, maraming salamat.
Ay, yung mga apo ko ay talagang nag-aalaga.
Opo. So kayo may...
Ako mapag-alaga ng mga apo.
Opo.
Talaga.
Opo. Kay so Nanay, may kinikwento kayo kanina, yung dalawang magkapatid ay kayo po ang nagpalaki.
Oh.
Kanino po silang anak? Yung si anak ng panganay.
Doon sa panganay.
Sa inyo kayo po ang nagpalaki na.
Oo. Gawa ng maliit pa umalis yung kanilang nanay. Ay Ay aking kinuha.
Opo, kayo po ang nagpalaki.
Ay tapos ay nag-asawa naman yung papa nila.
Ah, ganun ho ba? Sige po, at baka nasabi doon ay namamarites na daw.
Okay naman.
<laughs> Opo, okay naman po.
Okay naman. Kahit nag-asawa yung papa nila, ay okay naman.
Mhm.
At talagang siya ay nagsasakripisyo din sa lahat, pati sa akin.
Opo. Opo. Ayun. So yun, hawakan niyo po ang inyong bouquet at yan, kay Reyna. Pwede bang i-request natin yung mga bisita sa pagkanta ng happy birthday? Dito po tayo. Okay lang po ba? Para ma-exercise kayo at makakain ulit. Dito po kayo. Dito po tayo dahil may pinadalang cake. Para madami tayo nakakanta ng happy birthday para sa ating birthday celebrant. Magkabilang gilid po.
Okay na, okay na.
Meron ako na yung kapatid ko.
Ay, hindi na na. Ipatay mo.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tagalog! Maligayang
Bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy birthday! 1, 2, 3!
Happy birthday!
Ayun, maraming salamat sa inyong lahat, nanay. Siyempre, pinadala po kayo ng cake para makapag-wish po kayo. Ngayon pong birthday niya, nanay, ano po ba yung mahihiling niyo pa para sa inyong buhay?
Ang aking mahihiling ay sana'y ako ay kung binigyan niya ng isang taon ngayon, sana'y may isang taon pa at kung ilang taon pa ang ibigay niya. At ang aking mga anak ay huwag magkasakit at bigyan pa ng mga biyaya. Ang mga anak ko magkaroon pa ng mga magagandang pamumuhay, apo. Sana'y huwag akong bitiwan ng aking Panginoong Diyos. At ako'y palaging suportahan pati ang mga anak ko at mga apo. Salamat, Panginoon. Bigyan mo ng kalakasan ang mga anak ko. Huwag magkasakit. Ningning, salamat. Alma, ang aking anak na nasa barko hindi nakadating
Wala, narito sila Tita Ningning.
Aba, nanay.
ay
Ayan. So, after po ng wish nyo, i-blow po muna natin yung cake. Ayan. Okay, baka po may wish pa kayong iba pa. Happy birthday!
Ayan. So Nanay, kamusta po ang pakiramdam sa sorpresang ito na nangyari ngayong araw sa inyo? Ano hong masasabi niyo?
Ang masasabi ko, salamat sa Panginoon, wala akong pagsigdan ng kaligayahan.
Ay, ayan. Ayan na po yung pangalawang anak.
Opo. So, Nanay, happy po ba kayo? Kanina, anong naramdaman niyo na may dumating na may babayaran kayo kunwari?
Abay, ako natakot.
Opo. Natakot kayo.
Oo.
Opo.
Wala naman akong inaasahan nga na ganito. Akala ko ito lang.
May babayadan sa 10,000.
Pag,
Opo.
akala ko ito lang na paghahandang ganito. Hindi ko akalain may ganito.
Opo. Tapos nung buksan po at surprise pala, anong pakiramdam nyo ngayon?
Salamat kay Lord.
Lalong-lalo na dyan sa inyong bouquet na ang daming dadaanin at meron pa kayong plaque na Best Mother.
Salamat sa Panginoon. Sana ay marami pang taon ang sumapit sa aking buhay at sa mga anak ko, mga apo. Hindi lang ako. Sana ang mga apo ko, mga anak, magkaroon ng mga blessing, ng mga biyaya. At ako na may matanda na, sana ay sila naman ang guminhawa. At yung ginagawa ng aking mga anak ay sana gawin din nila sa kanilang magulang. Yung natatamong ito ko na kaligayahan. Salamat sa Diyos. Salamat.
Mabuhay si Nanay sa mga ka-surprise buddies once again. Batiin natin ang happy birthday ang ating the best mother na si Ma'am Esther Escareses. Happy! Oh, sabay-sabay kayo dyan. 1, 2, 3. Happy birthday! Ayan, so itong video na to ay mapapanood nanay, artista ka na. Lalabas ang video na to, yung prank sa inyo kanina, itong surprise, sa ating Facebook page at YouTube channel. So follow niyo lang po, ShopBest, My Best Shoppers. Ayan, nanay. Once again, happy, happy birthday.
Thank you.
Opo, you're welcome. Sana po yung wish nyo ay matupad.
Salamat.
At syempre, pasalamatan natin ang sponsor ng sorpresang ito all the way from Hong Kong with love. Ang sorpresang ito ay galing kay Ma'am Erna Escarezes Acardon. Maraming maraming salamat. Good job. Kahit na hindi po kayo nakauwi, ay napasaya niyo naman ang inyong nanay.
Salamat.
Talagang ikaw ang nagbigay ningning sa buhay ni nanay na ngayong araw na to, ikaw ang nagpasaya sa kanya. Maraming salamat, nanay.
Salamat. Salamat.
Ako si Aldrian Humirang, isang matagumpay na sorpresa ang ating naihatid dito sa Real, sa lalawigan ng Quezon. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye kayo, nanay. Bye-bye!
Bye-bye!